Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 30 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Pedro Crisologo. Kamusta? Si San Pedro Crisologo ay ipinanganak noong humigit kumulang taong 380 sa Imola, Italia. Siya ay naging obispo ng Imola at kilala sa kanyang kahusayan sa pangangaral, na nagbigay sa kanya ng pamagat na Crisologo na nangangahulugang ng gintong mga salita. Si Pedro Crisologo ay isang natatanging mangangaral at teologo, kilala para sa kanyang mga homilya na maliwanag at tiyak. Siya ay nagtrabaho ng masigasig upang isulong ang doktrinang Kristiyano at kinilala para sa kanyang pangako sa pastoral na pangangalaga at pamumuno sa moral. Ang kanyang mga sermon ay lubos na pinahahalagahan para sa kanilang lalim at kasimplihan, na ginagawang maunawaan ng mga mananampalataya ang mga komplikadong konseptong teolohikal. Si San Pedro Crisologo ay nakialam din sa mga usaping pangiglesia at pampulitika ng kanyang panahon. Sinusuportahan niya si Papa Leon Premier at gampanan ang papel sa paglutas ng mga kontrobersyang teolohikal at pagtataguyod ng pagkakaisa ng simbahan. Siya ay itinuturing na doktor ng simbahan para sa kanyang mahalagang kontribusyon sa pag-iisip at pagtuturo ng Kristiyano. Pumanaw siya noong Hulyo 30, humigit kumulang taong 450, at nakanonisa dahil sa kanyang eksemplaryong buhay at mga turo. Narito ang isang panalangin na iniukol kay San Pedro Crisologo. O San Pedro Crisologo, ikaw na naging ilaw ng kahusayan at kalinawan sa iyong mga pangangaral, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming magsalita at mamuhay ayon sa katotohanan na may parehong karunungan at kasimplihan na ipinakita mo sa iyong mga homilya. Ibigay mo sa amin ang biyaya upang maunawaan at yakapin ang mga turo ni Kristo at maibahagi ito ng epektibo sa iba. San Pedro Crisologo, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa aming landas ng pananampalataya upang kami ay maging mga saksi ng pag-ibig at katotohanan ng Diyos. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.